Butter at margarine, ano nga bang pinagkaiba nila? Ang butter ay gawa sa cream. Yung cream, ilalagay sa isang churner, gagalawin ng gagalawin yun hanggang lahat ng mantika niya ay magsama-sama. Ngayon, ang margarine saan gawa? Ang margarine ay gawa sa halo-halong mantika, nilagyan ng food coloring, nilagyan ng flavoring, at nilagyan ng asin. Naiintindihan ko na karamihan sa atin lumaki sa margarine. Ako rin eh, di ba? Mas sanay ako sa lasa ng margarine.
Obvious.
Kung ano yung mas masarap sa'yo dyan, wala namang masama doon kung ano man yung mas masarap sa'yo dyan, pare, kahit saan mo gamitin. In application, ano ba ang uh, pinagkaiba nila? Una sa lahat, butter, kailangan naka-ref lagi yan. Kasi yan nga ay gawa sa gatas, dapat yan lagi naka-ref, kundi mapapanis yan. Eto, kahit nandyan lang yan. Na, sa grocery nga, nasa labas lang yan eh. Di ba? Ang margarine, masasabi mo bang artificial? At ang butter ay masasabing natural. Kasi ginawa ang margarine para gayahin ang butter. Pag sanay ka sa lasa ng margarine, ang butter ay matabang. Ang main na pinagkaiba talaga nila ay lasa. Pero in terms of baking, malaki talaga ang pinagkaiba nila sa isa't isa. Hindi na natin i-discuss dito yan. Pero kapag nire-require ng recipe nyo ay butter, pwede kayong gumamit ng totoong butter o kaya yung parang butter na margarine, hindi yung margarine na, na, na ganto. So nasa sa inyo yan. Ngayon, naipaliwanag ko na ano ang pinagkaiba ng butter at margarine. Siguro ang kailangan nyo gawin ay mag-check out ng Ninong Ry merch, pare. Search nyo lang. Available na yan. Ang ganda niya, no? Ay, wala, wala pala.